Hi, Miss. Kalamismis.
Ako, kalamismis. Ano? Ano ba yun?
<laughs>
Kaganda na ng bungad ho ninyo, inay.
Ate ka maganda. Excited ka na sa iyong ano, nalalapit na kaarawan.
Excited na ako sa ibibigay niyo sa akin.
Ay, walang gayunan ha.
Bakit?
Ba't mo inalis? Mas maganda sa iyo nakagayon, yung takip ang mata.
Ganda-ganda ng inay ng mata ko.
Ay, dapat niya tinatakpan.
Bakit niyo tatakpan, inay?
Mas maganda, hindi, salminan muna.
Ganda-ganda kayo. Nagbo-beautiful eyes kaya mata ko.
Gusto ko yung nakasalmin muna.
Wala, gusto ko yung nagbo-beautiful eyes.
Eh, yan ang beautiful eyes ba? Daming natatakot diyan, kaya takluban mo muna. Ganda naman ng iyong kasuotan. Ikaw nga'y tumalikod. Wow. Mag-jacket ka.
Bakit niyo ako pagjajaketin?
<laughs>
Yan na, yan na, yan na.
Ay, Periana, aray, sabi din eh. Hi, ang bait mo ngayon. Ano ang nakain mo? Yun, kung nakain mo.
Ano nakain? Pagkagaring ako'y nasa layasan pa ho ngayon. Wala pang nasayad sa aking sikmura ngayon. Oo, talagang ano daw agad nakain. Wala pang kinakain.
Siya mamaya, kilumabas diyat na makakain.
Kailangan
Arihoy nakarni sa banyo at nagpapaganda pa. Nasa layasan na.
papaganda. Totoo mong binabana.
Ano?
Re, magandang inotes, inay. Yan, sabi din eh.
Naman iyan.
Mataba yata si inay ngayon. Ayan, hindi, maganda nga yun. Magandang komento yun. Sabi, eh, mataba daw kayo. Ayan, oh, kita niyo gang inay.
Yan ang sinabi.
Parang hindi naman mataba.
Naku, huwag na nga pakita diya. Yan ang sinasabi ko sa iyo.
Bakit daw, inay?
Pagka ikigagawa ng video, huwag mo naman ako ipakita basta-basta.
Oh.
Hayaan mo muna ako'y makaanggulo. O kunyari, kukunin ko muna yung bag, itatakip kong gayan sa aking ano.
Oh.
O kaya yung malayo-layo lagi ang kuha.
Ala, kasamaan naman lagi ng malayo-layo, hindi mapresensya ng inyong mukha.
Lagi ka namang... Ala, ay pagkagayaan naman, sasabihin ako'y nataba.
Ay, hindi, maganda na ngayon nataba. Ibig sabihin, malusog kayo. O, hindi kayo kaganda ng pakinggang malusog kayo.
Ay maganda. Alay, ayaw ko naman na...
Malayo sa sakit. O sa, baka sabihin, eh, kapag papayat, eh, naku, mukhang ano yun, sakitin, o.
Ano, sakitay?
Di kayo maganda na yung mataba. Kaya kayo kumain pa na kumain, magpataba pa ho kayo ng pataba.
Ikaw ang magpataba diyat, labas ng galagad mo sa kapayatan mo.
Ala naman, ala, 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 tinit, binabalik niyo na naman sa akin. Kaya naman kayo, inay. So, lang ngayon ho, eh, comment na ninyo, kahit mataba ho ang inay, eh, sexy. Oh, eh di kayo naman ang gusto ninyo laging mabasa, kay sexy. Ayan. Napansin ko mahilig ka din sa talong. Nako, siyang tunay ho talaga. Napakahilig ko ho sa talong. Biruin ho ninyo, anak, pag ho kami aalis, pupunta sa isang restaurant. Nako, iyamot na iyamot ang aking inay. Sasabihin, eh, Periana, yan na naman ang uorderin mo. Wala ka nang kasawa-sawa sa talong. Talong na sa atin, eh, talong ka pa din din, eh. Yan pa rin ang uorderin mo. Aba, kainaman ka. Eh, sabi ko, inay, eh, masarap naman ang talong eh. Oo, o, tortang talong, pritong talong, nilabong talong.
Oh, Diyos ko. Talaga namang laging hinahanap-hanap. Lalo na ang tortang talong. Grabe, the best. Ang tortang talong, as in, kahit yan ay pang-ulam ko sa umaga, sa tanghali, sa gabi, ayos na ayos lang sa akin yan. Minsan nga, hindi ka nakita ninyo kay video ko, yung isinipit ko pa sa tinapay ang tortang talong. Ay, di kay pagkakasarap, tapos ay may ketchup pa. Ay talaga namang bundat ang tayan.